Drumhead po.
Ay, sir, drumhead po, baka naman. Yung drumhead namin, no? Butas na. Teritoryo namin to. Doon sa taas? Sir, good morning po.
Hello, Master. Na ako sino, sir. Junior na ako ngayon. Ay, alam niyo kung sino nagpasok ng Miss Aray ko!
Oh, likod.
Ayo, ang ligid, ang tiil, ang shark. Ay.
Unang lakad. To prank myself.
Daddy?
Daddy, chill. How to prank my daddy? Alam mo yun, Sir Leader Jack?
Hindi.
How to prank my daddy?
Jack, ma-upload.
Sir, wait lang, mental lang saglit.
Ito yung maganda. Nahati tayo sa dalawa.
Gulo na sila.
Diba? Nagkakagulo na sila. Happy New Year, everyone! Happy New Year! Sweet Caroline!
Bagsak na pala yun.
Oh, yan. Kasama ka na sa vlog ko, ah. Shout out dito, oh. Kick Batowski.
Patawski. Kailangan ko lang yung palo ko.
Mayroon kayo sir, oh, kulay blue.
Ha?
Ganyan, impostor.
Siyempre astig ako eh. Tanga ka ba?
Tanga yan, matagal na.
<laughs> I love Villasis talaga.
Number one.
Number one, number one, Villasis.
Walang sawa.
Walang sawa.
Paulit-ulit kahit kunin nyo kami.
Paulit. Ay, kahit paulit-ulit Villasis yan.
Number one.
<laughs> Ganado, ganado, ganado. Gago. Ayun na. Tapos na, break time.
Hi, sir! Hey!
Gag.
Only fireworks eh.
Wala ka na. Ito ang pinakamasarap na parte ng parada. Ang pinakamasarap na parte ng parada. Ano ang nilalaman?
May kandong nga balay kami.
Wow! Guys, binawasan nila yung itlog ko.
Apa mo di bas master? Ginichi ko ata. Chocolate.
Itlog na kayo?
Tug na kami.
O, tara na, ra na, ra na, ra, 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 sige na, sige na. Ra, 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 ra. <laughs> So, ayun guys, back to reality. Tapos nang magchibog, so tugtugan na lang muna kami. Diba?
Eh,
Yeah!
yung mekaniko. <laughs>
Parang, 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 parang. Flutter, flutter, flutter. Daddy chill! <laughs> Go. Daddy chill!
Hindi, short vlog ito. Ano naman masasabi mo? Ay, wala po.
Sarap ng
Masasabi mo doon sa lunch natin?
Sir, masarap, sir.
Masarap? Ano masasabi mo?
Tawag na to.
Ano masasabi mo doon sa kinain niyo?
Fried rice. Fried rice. Sir, yun dapat ang binablog mo, Sharon.
Hoy, grabe ka. Hoy, hoy.
Sharon, ay, pa-video mo kay Sir. Sharon, Che.
Yung guys, tapos na yung lakad namin. Ang napakaaga namin. Tapos na! Tapos na! Tapos na! Tapos na! Salamat, Luna! Ay, full memory na ako. Bye! Yun guys, dito na naman magtatapos yung vlog ko kasi full memory na ako. Visit talaga.
Drumhead po.